Another round of math experimental. This is tricksome of adormal family. Representing Amos Red. Almost starting. Are you ready? I'm ready. Joke mo ang tatay mong kalbo pero kalbong kilala ko, yo si Jeric to. Sunod mo si Stephen na medyo matangkad, medyo babaero at hanep rin maglakad. And wasalak mamen, yo si Eman darating, hindi tatatanan hanggat hindi ka palaseng. Dirk Morilla, tanggero ng tropa, chick boy to dude, pero mamas boy pa, move left to the right. Ang lupit mong gumalaw, si Mariel yan tol, ang bangis mo sumayaw, kakatawa ng tawa, parang adik siya, lakas trip si Roel, mamaya tulog na, haha. Amoy, amoy, si Jensen Yandre, nagtitinda. Yo, wag mong tititigan, lalo wag panggigigilan ng mga mata ni Joy. Si Aiko ba yan? Masyado. Jenny sa Shadow, Kathleen De Los Reyes na mahilig sa adobo at si Abby Baby na 16 years old. Laging kalagayan na uuntog at si Jet na medyo malupit. Lakas sa tagayan, ang rapista makulit. Camille Serrano, rakis ng todo, green is her color and ready to rock you, yeah! Kung meron babaero, syempre meron din lakero. Si MJ ba yan? Ewan ko dyan at si Mayang, na para bang buwang. Laging tumatawa, ba't iyakin din naman, di ba? Are you a girl or a boy? Oo nga, tomboy. Ingat ka, Kilisel, Chong Mael yan, tol. Yes, bakit? Board na iniipit, pauso ni Jared na kinang ina ni Chow, bakit? Bakit? Tapos na. Sample lang yun. Opo. Bye-bye.